Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Kami ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, posibleng i-pause ang video. Maaari mong tingnan ang bawat indicator ng korporasyong pinag-aralan ng detalyado. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. Newegg Commerce Inc. Ticker, LEE. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang impormasyon mula noong Hulyo 30, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Corporation Newegg Commerce Inc. nabibilang sa subkategory Delivery, 38 kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Titingnan natin ang mga desisyon sa mga order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, minus 4.5 sa 10 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 2.5 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng balangkas ng stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average score para sa buong US stock market sa kabuuan ay 1.7 points. Laban sa minus na rating, 4.5 puntos para sa kumpanya Newegg Commerce Inc. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya Newegg Commerce Inc. at pagbabahagi ng subkategory, nakikita natin na mahigit 12 buwan ang mga pagbabahagi Newegg Commerce Inc. Nagpakita ng dynamics na 230.4%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 49.7%. Market capitalization ng kumpanya Newegg Commerce Inc. nagkakahalaga ng US dollars 1.09 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay $784 billion. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 0 bilyon, na may subcategory capitalization na US dollars 247 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balancing capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Newegg Commerce Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang stock market capitalization ay 0.139%. Ang halaga ng libro ay 0%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kumpanya ay walang obligasyon sa utang. Rating ng utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang stock price to profit ratio ng kumpanya ay 0. Ang average para sa subkategory ay 19.5. Pagsusuri ng market value to profit ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos.
Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$0 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng halaga ng kumpanya sa kita ay 0. Ang average para sa subkategory ay 1.7. Pagsusuri ng presyo ng palitan sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$0 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagsusuri ng inaasahang mga numero ng benta sa hinaharap kung ihahambing sa mga numero sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang marginality ay 0% na may average na 8.6% sa subkategory. Pagsusuri ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.076%. Ito ay 83% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay $0,000. Habang para sa subkategory ito ay $782,000. Pagtatasa ng halaga ng market capital bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ay $0,000. Ang average sa subkategory ay US$40.1 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$0,000. Sa subkategory na $468,000. Benta sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay 1.8% na may average para sa subkategory na 2%. Teknikal na tagapagpahiwatig REHA 14 na nagpapakita ng antas na 74% para sa kumpanya Newegg Commerce Inc. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 55%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$56.2. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$60.01. Tignan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit ng lahat, link sa nakapin na komento.
Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets, libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa Newegg Commerce, Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Bukas na sell order sa US dollars 56.19 bawat bahagi. Ang order ay binuksan dahil ang kumpanya ay may medyo mababang rating at presyo dynamics. Ang pagtatasa ng organisasyon ay isinagawa batay sa pamantayan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 0.47. Ang stop loss ay nakatakda sa 111.91. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong naayos ang order sa pagtatapos ng session sa Agosto 29, 2025 o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, YRAS, magiging pangunahing buy order. Ang video para sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.